Hi guys! Happy Monday! Dito na tayo sa daan guys. Maulan pa rin ang weather natin today. Naihatid na natin ang mga bagets. Nakakita na tayo ng dalawang pasyente. I'm on my way to my third patient and kumakain tayo ng
Take the second left onto East Locust Street, then turn left onto
dried mango. Ito ay hindi from the Philippines. Masarap sana yung dried mango sa Pilipinas, pero ito ay from Thailand, which is pwede na ding pagtiyagaan. Huwag na tayong umarte. So, ang breakfast natin ay isang piraso ng maliit na tortilla wrap. Nilagyan natin yun ng Biscoff spread. Ang aking next patient, guys, ay hindi pa ready. So, mag-drive muna tayo at mag-ikot-ikot sa store. Yan ang kagandahan ng trabaho natin, guys, dahil very flexible ang ating schedule. In between patients, pwede pa akong pumunta sa mga tindahan. At alam nyo naman, kung kayo ay matagal nang nanonood sa akin or followers ko, alam nyo talaga na tayo ay bargain hunter. So habang tayo ay nasa tindahan, syempre, nagkakaroon tayo ng chance tumingin ng mga naka-bargain or naka-clearance na mga kung ano-anong bagay. Lalo-lalo na mga pagkain. Mas importante at mas pinaprioritize ko guys na bumili ng mga pagkain kaysa ano pang ibang bagay. So, basta may mga gusto yung mga anak natin, kapag nakita natin na naka-sale yan sa store, ginagrab ko talaga yung opportunity para mag-grocery. Meron tayong malaking freezer. Meron akong chest type freezer, guys. Hindi naman siya ganun kalaki. Pero kapag merong mga meats na on sale, talagang ginagrab ko yung chance na makabili. Tapos, inilalagay ko lang siya sa freezer bags at nilalagay natin sa freezer nga. Dahil kung makakatipid tayo ng 50 to 60% off sa mga meats, ay talaga namang napakalaking bagay na yan para sa ating pamilya. And dahil ang mga anak natin ay mga atleta, ang kanilang appetite talaga ay bonggang-bongga rin. So, hindi naman tayo nanghihinayang bumili ng pagkain dahil talaga namang sulit na sulit yan. Nung maliliit pa yung mga anak ko guys, kwento ko lang ng mabilis, napakapahika nila, napakahirap nilang pakainin. Pero ngayon guys, na lumaki na sila, at hindi na rin kasi ako nagluluto ng separate na ulam. So dati kasi guys, nung maliliit pa, medyo ano tayo, medyo lenient tayo. Binibigyan ko sila ng options kung gusto nila ng ganito or chicken. Pero ngayon guys, kung ano yung pagkain namin ni Daddy, yun din ang pagkain ng mga bata. So lahat kinakain ng mga anak ko, maliban lang sa mga gulay na yung okra, hindi sila kumakain ng ganun. Pero yung mga pagkain Pilipino guys, gustong-gusto nila yung kumain ng adobo, tinola, sinigang, nilaga. Minsan munggo, napipilit natin sila.
So, ayan. So, ang mahal din dito guys ng mga bilihin sa Amerika. Kaya naman tayo ay nagba-bargain hunt kasi nga, kung bibili natin yan ng regular price, mga ilang piraso lang ang mag-grocery natin. Kaya yun talaga yung target ko pag pupunta ako sa mga store. Kilalang kilala na ako ng mga anak ko, pati ni Daddy. Alam nila na talagang mahilig tayo mag-bargain hunt. At kapag meron tayong nakita na mga, kunwari, nung isang beses guys, nakakita ako ng ribeye steak on sale, naka 50% off. Malaking bagay yun guys. Bumili tayo ng maramihan. Medyo malaki yung grocery natin that day, pero kung susumahin mo guys, kung magbabayad ka ng regular price at hindi ka bibili ng sale, mas mapapamahal tayo. So yung mga ganun lang guys, yung mga gamit, mga essentials sa kusina. Katulad ng isang beses, kwento ko lang sa inyo, pumunta ako sa isang store, yung kanilang cooking oil ay naka-clearance only because ang best by date, hindi expired guys ha, best by December 2024. Dito kasi sa Amerika guys, yung mga Amerikano dito, yung mga tao dito, very ano sila, very particular sila, like pag sinabing best by September or October 2024. Kapag nakita nila yung ganong date, hindi na nila yun bibilihin. So yung mga tindahan, ikini-clearance na nila yon, imbis na itapon, bibenta na lang nila sa mas murang halaga. So, nakabili ako ng, hindi siya parang isang galon na rin yata yun. Parang isang litro, yung katulad ng Coke litro sa Pilipinas. So, naka-clearance siya guys. So, nagtitingin-tingin lang ako sa tindahan. Tapos nakita ko lang yung ano nila, yung clearance section nila. Nakita ko guys, naka-sale or naka-clearance siya ng 50 cents. So, ang regular price nun, I think, is almost $6 or mga 5. So, from $5, nakuha natin ng 50 cents. And because ang best buy nun ay December 2024 pa, sino tayo para umarte guys? Talagang hinakot natin ng bonggang-bongga. And nagagamit natin yun kasi guys, ano tayo, nagbe-bake din ako ng mga goodies. Yung mga ano natin, yung mga cakes natin, yung mga cookies. Kailangan natin nun melted butter or oil ang ginagamit natin dun. So, bumili tayo ng bonggang-bongga. Sobrang natuwa ako kasi malaking natipid natin. Hindi kami masyado nagpiprito. Puro kami air fry. Pero yung mga ganong bagay na alam mo na magagamit mo eventually sa kitchen, talagang sobra akong natuwa. Yun yung mga nakakapagpa-happy sa akin sa totoo lang. Hindi yung mga kung anik-anik na luho, kung hindi yung mga pagkain at mga gamit talaga sa bahay. So ayun na nga guys, natuwa ako dahil nakabili tayo. At hindi lang ako bumili ng isang galon or isang litro. Bumili tayo ng 10 litro pala ng cooking oil.
So, for 50 cents, sobrang malaking ano yon, sobrang malaking discount yon. So, yun ang mga nakaka-happy sa akin. At dahil meron tayong time in between patient number 2 and 3, tigil muna natin yung pagkain natin ng dried mango dahil matamis din kasi to. So, ito guys, binaon ko pa to nung Saturday sa Rally in the Valley. Nagbaon tayo ng mga pagkain kasi parang hindi tayo bibili sa concession stand nila. Although, nung lunchtime, bumili na ako ng Chick-fil-A na chicken sandwich for $7. Pero yung mga snacks lang like granola bars, ito guys. Marami tayong mga granola bars. Meron tayong dried mango, nagbaon din ako ng mga cheese eats and chips. So marami tayong baon. Hindi ko naman nakain. So ito. Dahil nag-iingat nga tayo sa ating asukal. Anyway, alam niyo ba sa tindahan guys, ay ano na, marami na silang binibenta mga pumpkins. Every year, nagpipaint tayo ng pumpkin, nagde-decorate tayo ng pumpkin. Hindi pa ako nakakabili para sa ating pumpkin decoration yearly tradition. So, tingnan natin. Nagka-canvas pa ako dahil medyo mahal din guys. Yung isang pumpkin ay $6. Parang ayaw ko naman gumastos ng ganun. Kaya sa bili tayo ng ganun, bili ko na lang ng pagkain. Pero, dahil isa nga tayong wise na misis, tingnan natin kung saan tayo makakabili ng murang pumpkin. Okay guys, today is Monday. Merong game si ate. Meron tayong home game. So, sa school nila yung game tonight. Si Jay naman ay merong swim practice again. So, manonood muna sandali si Daddy kay ate. And then, pupunta na sila sa YMCA para sa swim practice ni Bunso. Dahil si Bunso in 2 weeks ay magko-compete na at kailangan talaga niyang magpursiging mag-practice dahil ang kanyang mga events guys ay talaga namang bonggang-bongga at nakakapagod. Siya ay lalangoy ng 500 meter na freestyle, 400 meter IM, at saka kung ano-ano pa. Which is very nakakapagod yun para sa kanya dahil hindi naman siya sanay lumangoy ng ganun kahahaba. But syempre pinupwersa natin at talagang pinupursige niya ang kanyang pag-i-ensayo. Kaya abangan ninyo ang mga susunod nating video dahil alam niyo naman, maliban pa sa pagiging bargain hunter, isa rin tayong cheerleader mom. Kaya naman, thank you so much sa mga nanonood at sumusuporta sa atin dito sa FB World. Yan lang muna for today. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing. Bye!